Hindi matigil ang iyakan at yakapan matapos simulan ng militanteng grupong Hamas ang pagpapalaya sa tatlong babaeng bihag kapalit ng siyam na pung bilanggo na Palestino sa Israel. Bahagi ito ng ceasefire agreement para matigil na ang gulo sa Gaza. Inilipat ng Hamas ang tatlong Israeli hostages sa International Committee of Red Cross o I C R C nitong linggo, January nineteen. Sumakay sila sa mga sasakyan ng I C R C habang nakapalibot ang mga miyembro ng Hamas na sumisigaw ng Allahu Akbar o God is the greatest. Sa kabilang dako, nagdiwang ang libo-libong Palestino sa West Bank at Jerusalem ngayong Lunes, January twenty sa pagdating ng mga bus na sakay ang pinalayang Palestinian prisoners. Anim na siyam na babae at dalawamput isang menor de edad na lalaki ang mga pinalaya ng Israel. May tatlumpu pang bihag ang Hamas habang mahigit isang libo pa ang nakakulong na Palestino sa Israel. Base sa medical officials ng Gaza, mahigit forty-seven thousand Palestinians na ang nasawi sa pag-atake ng Israel na inakusahan ng genocide. Halos apat na daang sundalong Israeli naman ang nasawi. Para sa iba pang content, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News five.